Tigilan mo na nga yan, boy. Ikaw na rin humuhukay sa sarili mong libingan eh.
Marami pa akong dapat gawin, marami pa akong dapat pagigantihan.
Oo nga. Pero umikli ng umikli naman ang araw mo dito sa mundo.
Boy, anong gusto mong isulat ko?
Isulat mo. Isulat mo papuntahin nila dito si Max Buwan. Sa kanya lang ako susuko. Sa kanya lang ako susuko.
Ano pa?
Mrs., pwede ho kaya siya na lang ang magtapon ng sulat?
May pinabibigay pong sulat!
Chavez! Kunin mo yon! Base to Rover 1, base to Rover 1, come in.
This is Rover 1, over.
Sir, may hostage case sa Victoneta Avenue, Barrio Potrero, Malabon. The hostage taker wants you there for possible negotiations, over.
Identify hostage taker, over.
Boy daw, sir.
Boy. Over and out.
Ikaw ba si Boy Negro na laging nadyaryo? Siya si Joy. Ako naman ang kanyang Charemi.
O Chip, ano bang nangyari?
Si Boy, nasa taas. May hostage ng mga tao. Ikaw hinihiling makausap.
Saan ba? Saan?
Doon sa may pulang kurtina.
Armado siya, Mr. Buwan.
Boy! Si Max Buwan to! Gusto mo raw ako makausap! Aakyat ako riyan! Wala akong armas!
Sige ho, Mr. Buwan, umakyat na ho kayo. Pero siguraduhin niyo lang kung wala kayong kasama.
Oo, boy! Chip! Pwede ba yung mga tauhan mo? Paalisin mo sila!
O Cortez! Ramos! Magsilis muna kayo dyan!
Boy!
Dito ho, Mr. Buwan.
Oh, boy. Ano naman bang itong ginawa mo?
Eh, nahabol ako ng mga pulis Malabon kanina eh. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Makukorner nila ako.
Eh ano naman ang ginagawa mo dito sa Malabon?
Ba eh, may hinanap ako.
Hinahanap o hinahanti? Tigilan mo na nga yan, boy. Ikaw na rin humuhukay sa sarili mong libingan eh.
Marami pa akong dapat gawin. Marami pa akong dapat pagigantihan.
Oo nga. Pero umikli ng umikli naman ang araw mo dito sa mundo. Okay. Hindi ba sinabi mo sa akin minsan na may pagkakataon para sa pagsuko? Pues ito na ang pagkakataon mo, boy.
Nalilito na ho ako eh. Kinakabahan ho ako.
Sinaktan mo ba itong mga to?
Naku, hindi ho. Maski tanungin niyo ho sa kanila.
Oo nga ho, wala naman siyang ginawa. Talaga lamang kinabahan kami ng aking pamangkin.
Oo, totoo po yun.
Mabuti naman hindi binaltik yung ulo mo. O ano? Susuko ka na ba?
Chip! Chip! Pwede bang ibaba ang baril ng mga tao niyo? Hindi lalaban si Boy! Eto! Hawak ko na!
Men, hold your fire! Put down your weapons!
Mrs., mabuti kaya sumama na rin kayo. Baka kailanganin ng statement niya sa presinto. Chip, ako na maghahatid sa kanya sa presinto. Sasakay ko na sa kotse ko. Ako na bahala sa kanya.
Mabuti pa, pasasamahin ko sa iyo yung tatlong tao ko.
Okay, Chip. Boy?
Okay, tatlo, sumama kayo ron. Mrs., dito kayo.